What is up, Gar? Nagbabalik na naman ang inyong Magneto Works. Bali, meron nga pala tayong ginagawa rito na Mio i 125. Galing na to sa labas, muntik na siyang biyakin yung makina niya dahil maingay yung motor niya. So, pakinggan niya. So, masalinsing yung tunog ng makina niya. So, ang gusto ng geek shop na to sa ibang sa labas-labas, biyakin agad. So, ang gagawin natin dito, initial findings muna tayo.
Sabihin mo lang, check
So, i-check natin yung mga dapat i-check, yung tensioner at saka yung adjustment ng valve clearance. So, step by step, check muna natin ito, mga boss. Ito na pala mga boss, kailangan nyo munang i-timing yung motor. Yung cam sprocket niya, so kailangan gumagalaw yung intake. At saka yung exhaust niya kung sakaling mag-adjust kayo ng valve clearance.
No?
Ito nga pala yung nakita ko sa kanya, sobrang angat yung intake rocker arm niya.
Laki oh, kaya maingay.
So yung clearance niya masalinsing.
Laki ng clearance niya oh. Pero nagpa-valve clearance ka na ba?
Kaya maingay siya mga boss. So yung tension naman niya, yung tensioner, yung tension sa timing chain niya, okay naman.
Laki niya oh, kaya lagatik.
So dito lang siguro nagkakaproblema.
Ano yung problema?
Tapos i-adjust na lang natin ito mga boss.
Valve clearance sir oh. Pero check ko pa kung
So i-tune up lang na natin siguro to mga boss. Tapos check natin kung mawawala na yung kanyang ingay. Okay naman yung kanyang mga rocker arm, yung bearing. Okay naman, wala namang tama. Kasi dinouble check natin. So yung valve clearance lang talaga yung maingay sa kanya. Makikita nyo pala yung adjustment dito mga boss, nandito sa may upuan. So ayan yung ating valve clearance sa intake at saka sa exhaust. Kaya lang kayo mag-base mga boss kung sakali. So i-double check na lang natin ang dapat i-double check mga boss. Tapos papaandarin na natin yung motor kung mawawala na yung kanyang ingay. So tatakpan muna natin to, tapos testing na lang muna natin.
So ito na nga pala mga boss, testing na lang natin kung okay na yung motor ni boss. So start. So nawala na yung ingay niya mga boss. Bale yung ang nagka-problema na lang dito, si medyo singaw yung kanyang tambutso. So ganun lang mag-check kung sakali. Huwag muna kayong magbabaklas ng makina. Huwag kayong maniniwala agad sa mga shop-shop sa labas. Kailangan may initial muna kayo kung ano yung check up nyo, yung mga minor lang muna, yung valve clearance, tensioner. Doon muna na kayo magbibis bago kayo magbaklas ng makina mga boss. So, nilist na rin natin to mga boss. So, hanggang dito na ang video natin mga boss. Thank you. Hanggang sa muli. Ingat.